Ano nangyari sa'yo, senyora?
Aray, ang sakit ng mata ko.
Kailangan natin ng eye donor bago magawa ang operasyon. Ano, Dok?
I-donate ko na po tong isang mata ko para kay Mami. Mami, bakit niyo po ko iniwan sa mall? Nakauwi ka pa pala?
Bakit mo naman iniwan si Moana, senyora?
Paano naman kasi kung ano-ano pinabili niya doon sa mall? Tapos, kung hindi mabili ang gusto niya, magwawala. Ako, Mami? Hindi nga ako nagpabili sa'yo eh. Di ba, iniwan mo lang ako sa labas ng mall at pinaupo doon kasi may bibilhin ka?
Ano ka ba, senyora? Ganyan ka na ba talaga? Ganyan ka na ba talaga sa mga anak mo?
So mas kinakampihan mo na ang anak mo ngayon kaysa akin, Karding?
Dapat lang. Kilala na kita, senyora. Malapit na pala ang birthday ko. What if gagawa ako ng cake?
Aling Belinda, alam mo na ba kung ano ang nangyari kay Moana?
Hindi, Day. Bakit? Ano nangyari kay Moana?
Iniwan ni Senyora sa mall.
Totoo ba, Day? Deserve. Buti na lang, inabandona na yung anak ni senyora na si Moana.
Alam mo, Aling Belinda, parang may lahi silang engkanto kasi nakakauwi pa rin si Moana kahit niligaw na siya ni Senyora.
Ano? Nakauwi pa din ang batang yun? Paano kaya nangyari yun?
Hinala ko, Aling Belinda, engkanto yan si Moana.
Nakakatakot naman yung batang yan.
Aray! Aray, ang sakit ng mata ko, Karding! Tulong!
Ano nangyari sa'yo, senyora? Diyan ka lang. Kukuha ko na ambulance.
Aray, ang sakit ng mata ko! Mami! Ano nangyari sa'yo?
Dok, ano na po nangyari kay senyora? May cancer si senyora sa mata at critical ang kondisyon niya. Kailangan kagad ito maoperahan. Sige po, Dok. Gawin niyo po lahat. Pero Sir Carding, kailangan natin ng eye donor bago magawa ang operasyon. Ano, Dok? Saan naman kami kukuha ng eye donor?
Ako na lang po, Daddy. I-donate ko na po tong isang mata ko para kay Mami.
Sure ka ba, Iha? Posible mo itong ikakamatay, lalo na't hindi kumpleto ang mga gamit namin dito. Hindi. Hindi ako papayag, Moana.
Sige na po, Dok. Handa po ako sa lahat.
Sige, Iha. Ihanda mo na ang sarili mo. Ano ka ba, Moana?
Daddy, okay lang po yan. Kahit hindi ako mahal ni Mami, kahit kinakahiya niya ako, gagawin ko to para sa kanya.
Pero, ikaw ang mabulag, anak.
Okay lang po yan, Daddy. Wala naman akong silbi eh.
Iha, handa ka na ba?
Opo, Dok. Handa na po ako. Daddy, kapag hindi na ako magising ha, sabihin mo sa kila Mami at kay Bahikong na mahal na mahal ko sila.
Ano ka ba, Moana? Mabubuhay ka pa. Ikaw ang magsabi niyan. Halika na, Iha.
Sige na po, Daddy.